Manghuli muna tayo ng malalaking hipon dito yan syempre sa Dawis, sa falls na napaka-presko ng lugar. Ayan, no. Titikim tayo ng masasarap na hipon at ganito lang naman yung mahuhuli natin. At napaka-thrilling and challenging ng ating adventure ngayon kasi matataas yung ating pupuntahan. Ganito lang naman yung makikita natin dito. Meron pang nakitang, ayan, no. Ayun, welcome back sa aming YouTube channel, sa aming Facebook page. Ngayon ay mamamana tayo ngayon sa ilog at habagat sa dagat.
Yan. Kasama natin, pinsan. Ang gamit niya.
Kami po ay ngayon mamamana sa ilog kasi habagat.
Ay.
At ganitong oras ay maghahapunan pa lamang yung gagamba na nakita namin.
<laughs>
Ayan, oh. Nakadali na siya ng panghapunan. At bago tayo magpatuloy sa ating adventure ay shoutout muna tayo syempre kay Mark Arvin Zuleta at kay Ashley Mahagway. Shoutout din kay Kuya Limuel Nambiyo, kay Kane Madarang, kay Mark at kay EJ. At sa lahat ng mga nanonood ngayon, enjoy nyo sana yung inyong panonood ng aming adventure ngayon sa panghuli ng hipon dito sa ilog ng Dawis. Nakailang piraso na agad ng huli itong kasama natin na si Boss Marco. Kasi siya lagi yung nauunang sumisid dun sa merong hipon, kaya tayo ay nakapana dito sa kabutihang palad ay hindi napabuti yung pagpana natin. Kaya hindi natin nahuli. Ito, ayan oh. Isang hipon na mahaba ang sipit. Ayan. Balak na natin sanang panain yan. Kaso yung nakalubog lamang dyan na yung camera natin kaya hindi natin gaanong nakita. Nung pagbalik natin ay tumakbo doon sa bato, lumangoy pala. At nung panain na sana natin dito sa may ilalim ng bato, bigla na lamang siyang nag-disappear, parang siya. Ay, nako. Wala na. Hindi na nagpaalam. Kaya ito yung pumalit nung tiningnan ulit natin yung pangalawang bato. Ayun, hindi na ito yung kanina nakita natin. Kung tawagin dito sa amin dyan ay laba-laba kasi yung sipit niya ay parang panlaba sa damit, pampukpok sa damit. Yan, papanain natin ito kung matamain natin. Yun, tinamaan wari. Yun, oh, ayos. Ito pala yung huli nating una. Kasi yung unang pana natin ay hindi tinamaan. Kaya lakad tayo habang makakita ng hipon. Papunta kasi tayo doon sa Busay, doon sa falls, na doon naman talaga tayo dapat mamamana. Eh, sayang naman yung makikita natin dito mga hipon kung hindi natin ahulihin ay Pangdagdag na rin sa huli natin yon. Meron dito tayo nakita oh. Ano kaya ito? Parang cellphone nito ah. Yan oh. Ay, hindi pala. Power bank na iwanan siguro na ano din ito ng ilog. Sira na yan. Kaya dyan na muna yan. Ayan oh, napakagaling talaga ni pinsan na humuli ng hipon. Nagpaka-anod-anod dun sa tubig. At dito meron ako ditong naabutan, dalawang magkasama. Nasaan na yun? Na yun! Ay, mga kasama ko pala dito pamana. Napagpiestahan na yung mga hipon doon sa ilalim ng bato doon sa inasisid nila. Napakalamig ng tubig talaga dito. Kaya bihira akong sumisid. Ito yung mga pispis ng hipon, oh. Yung mga maliliit na ihipon kung tawagin dito sa amin ay butot. Kadalasan kapag medyo malaki-laki na rin yan, yan yung inapamain natin sa isda. Kapag tayo ay naghuli ng isda doon sa laot gamit yung kawil o yung panghapin. Ayun, maliliit pa yan. Nagasalunga-salunga sila kahit sobrang lakas ng agos. Diyan sila sa bato na aakyat. Hanggat hindi natin nararating yung busay o yung falls, ay malakad pa rin tayo syempre. Kasi malayo-layo pa siguro yung ating falls na puntahan. Ayan si pinsan, no? Todo na. May patalon pa sa paglakad. Syempre, madulas-dulas din yung bato. Ay mag-iingat tayo. Baka tayo ay mabagok. Ayan, nandito na kami sa Busay, sa falls na kung saan maraming malalaking hipon at napakagandang lugar na dapat ay pag-adventure natin. Ayan, no? Nakaakyat na tayo sa first floor. Kasi palapalapag yung falls. Ayan, sa unang pagsilip natin sa ilalim ng bato ay parang mas makakita pa tayo ng multo ah. Kasi wala tayong makitang hipon. Doon naman tayo sa pangalawang palapag na natin. Bago ako makarating din ako nagbalintok pa ay. Butin lahat wala akong cameraman. Ayan, nakahuli agad si pinsan ng hipon. Hindi na ako sumisid dyan kasi sobrang lamig naman talaga ng tubig. Napakahina ko na sa lamig. Kailangan talaga ay may wetsuit palagi tayong suot. Ayan, no. Dito, napakaganda. Ito yung liguan na dinadayo ng maraming mahihilig magligo dito sa falls. Ayan, umakyat na nga na yung bagtok. Ay si Boss Marco pala. Ayan. Dito kayo madaan sa falls. Kaya napaka-challenging naman talaga ng paghuli namin ng hipon kasi yung daan ay hindi naman talaga biro at pag nahulog ka ay mabuhay ka man ay lugain na. Eh no, meron ditong bayuko kung tawagin, ginagawang sisig.
minsan ng mga nakain. Pero hindi pa ako nakasubo kumain yan. Ayan oh, nakahuli na dito si Boss Marco ng kabtan, yung mahaba na sipit na malaking hipon.
Ang laki. Nabaliw.
Sa aming magkakasama ay ito lang si Boss Marco yung maraming huli sa amin. Kanina pa yan pana ng pana. Ay sa ganda baga naman ng pana niyan kasi parang pana ni kamatayan yung gamit na pana niya, no? Ayan, no? Ito pa, oh, nangunguna pati palagi, oh. Nag-aakyatan na daw yung mga hipon doon sa taas. Ganun talaga yung mga hipon. Ayan sila. Talagang tagasisid sila. Ako ay hindi makasisid at nalamig na agad ako.
Di pa yan ay oh.
Ayun, oh, meron tayo dito nakitang hipon na kakaiba na yung balat.
Ano? Eh! Eh!
Dinikitan na ng mga bato yung balat.
<laughs> Hindi nila ang amihan.
Grabe. Ganyan talaga yung itsura ng mga hipon dito sa falls. Kasi siguro sa sobrang lamig ng tubig ay nabalutan na sila ng parang sediments yung kanilang katawan.
Ayun, yung isa. Isa pa. Yun, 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 yun.
Pero kapag kinain naman natin yun, hindi naman natin makakain.
<laughs> Ayun, meron pa, meron pa.
Nag-aagawan pa dito yung dalawa nating kasama.
Ayun, meron pa, meron pa.
Oh.
Meron pa.
Gaano kabilis yung kamay na. Yan oh, meron pang kasama pala yun.
Ay.
Subukan natin kung makikita pa natin yun. Ayan, ito yung napana ko. Malaki-laki na rin, masarap. Sa tingin pa lamang ay ulam na. At siyempre, sundot-sundutin natin yung sumuot dun sa ilalim.
Yun, yun.
Yun! Buti na lamang at nasaktuhan natin yung paglaglag ng hipon. Ayun, no, nasalo natin, ayos.
Eh!
Kachamba tayo dun, ah.
<laughs> Huli.
Pwede tayong nadagdagan na yung huli natin at syempre, para sigurado ay sinundot-sundot ko ulit. At baka may lumabas man lamang dyan na buaya ay ayan na, sumisid na. Sumisid na si Pinsan sa pangatlong pagkakataon dito sa falls. Ayan na. Talaga namang napaka-presko ng tubig dito. Sobrang lamig talaga. Pakiramdam mo may multo na nayakap sa iyo. Sobrang lamig.
Oh no! Ay!
Kahit hindi ka pa nasisid nun. Ito si Boss Marco.
<laughs>
Meron na namang napana.
Muntikan pang hindi tamain.
Grabe talaga. Napakahusay talagang mamana dito niyan sa ilog.
<laughs> Anong dami ng huli ni Ray Mama na Ray ay? Pusang gala ka!
At alam nyo ba mga sir, mga ma'am ay siya rin yung kasama ko minsan pag namamana. Talaga namang anong husay mamana niyan.
Kaya kailangan na hindi kita mag...
Napakalupit. Daig pa si Superman. Meron tayo ditong nakitang hipon. Oh. Ayan, oh, hindi pa nakamalay. Mabilis kasi makamalay yung mga ganyang hipon kapag inilawan natin. Buti ito, napana agad natin bago siya makamalay. Kaya nadagdagan na naman yung huli natin.
Yan.
Siguro mga ilang piraso na yung huli natin.
Dito dyan.
Medyo malaki naman. Pero yung mga kasama naman natin ay marami nang nahuli. Kaya okay na rin yan. At least kahit papaano, meron tayong mauulam at makatikim na tayo ng masarap na hipon na nanggaling dito sa ating pinaghirapan na adventure. Ayan.
Tingnan natin dito kasi kadalasan yung mga hipon nandito lang sa mga gilid-gilid. Ito pala yung madalas na nililiguan dati, ngayon nabiak na yung falls na ito. Ayan, meron naman tayo napana dito na isang hipon na mahaba ang sipit. Medyo maliit-liit lang ito kumpara dun sa mga karaniwan nating nahuhuli dito kasi dati nagataan din tayo ng tain dito. Kumpara dun sa mga tain ngayon na ginagamit ng karamihan, mga improvised na, gawa na sa Wilkins. Dati nung nagalala pa kami ni tatay nung tain na ginagamit namin pag magataan kami dito. Talagang napakarami naman at napakalalaki ng mga hipon na nahuhuli namin. Inapainan lamang namin ng nyog yun doon sa pinakang puwitan niya. Ganito kalalaki yung mga nahuhuli namin dati, karamihan. Pero siguro ngayon, marami na rin kasi yung mga nangingilaw dito at namamana. Siguro nga ni ay nauubos na rin. Gaya ng mga ganyan, napakasayang adventure, lalong-lalo na yung mga adventure na hindi natin plinano. And syempre, kapag makita tayo ng malaking hipon, malaking isda man, kung ano man yung dapat nating hulihin, ay sobrang saya na nun. Hindi man natin makuha ng camera ay syempre sa kwento na lang natin abawiin. Sa kwento na lang tayo mabawi yung isang dipa ay nagiging dalawang dipa na sa kwento. Kaya napakasayang adventure naman syempre. Ito yung nahuli natin, no? Pinakita na natin syempre kay pinsan kasi meron din niyang apakita yung nakatusok na dun sa tunod niya na napakalinggot. Ayan, no? Sipit nga lang daw yung kanyang huli pero marami na ring huli yan si pinsan. Hindi lang natin nakikita kasi natago pa niya. Mamaya yung napakita kapag sobrang dami na niyang nahuli. Ayan, makakaulam na rin tayo, makakatikim na rin tayo ng masasarap na hipon. Ayan oh, yung hipon ay nasa ibabaw na nung tubig. Ay grabing hipon yan. Sobrang pagka-nervyos siguro sa atin ay nakasama pa dun sa bunot. Kala siguro hindi natin makikita. Ay kapag tayo ay nag-ailaw ng mga ganyan, ay nailaw din yung mata nila. Kaya kitang-kita natin yung mga hipon na nakatago kahit sa ilalim ng tubig. Ayan no, binuklat-buklat pa natin at baka nga dyan ay may nakatago pang buaya ay may ganun pang ulam yon. Yung isang buo nun ay ulam na ng isang barangay. Ayan no, napakatataas na naman ng ating inakyat dito na falls. Ayan no. Ayan. Kala nyo pantay lamang yung inalakaran ko dyan. Pasalo nga talaga yan. Ayan no. Yung mga nakikita nyong steps na yan, ayan talaga yung daanan ng mga taga rito na bundok kasi yung itaas nito. Merong mga nagalupa din dyan, mga nagasaka ng bundok. Kaya dyan din sila nadaan kahit sobrang bibigat pa nung mga dala nila. Meron ako dito nakitang isang malaking malaking hipon, kaso nga na isa kabutihang palad ay hindi napabuti yung pagpana natin at nakawala pa. Kaya ang natira lang sa atin dito ay isang alaala na lamang. Ayan. Kaya Napaka-buenas naman ng ating kasama dito kasi nung pinahanap natin syempre kay Boss Marco, ay pinahanap natin dun sa ibaba kasi bumaba nga daw yung hipon. Ito lang yung naiwan sa atin, no? Alaala lang ng nakalipas. Ayan, no? Sipit lang yung natira sa atin. At sigurado na yan, nandun na yun sa baba. At syempre, siguro nakita na ni Boss Marco, ay hindi lang tinuro sa atin. Ay grabe. Nakahuli. Siya yung nakahuli nung malaking hipon. Ayan, no. Ayos. Yan yung huli niya. Grabe naman yan. Ang lalaki ng huli tapos ang dami pa. May anting-anting siguro yan sa hipon. At alam-alam kung saan silipin yung hipon ay, oh. Ay nako, talaga naman. Napakahusay mamana niyan, mapadagat, mapailog ay. Mapakate rin siguro. Ayun. Kaya malayo-layo na yung narating namin dito at meron ako ditong nadakot na hipon. Pandagdag na naman sa ulam natin yan. Nakailang piraso na tayo ditong hipon. At sigurado makakaulam na tayo nito. Yan, sinilid ko na yung huli kong hipon at kung mas kikita nyo yan, ay ilang piraso yung nahuli natin. At syempre, yun na. Dito na nagtapos yung ating pangingilaw ng hipon at hindi syempre natin apalipasin yan. Alasahan agad natin yan. At syempre dito na magtatapos yung ating video. At salamat sa inyong panonood. Sana ay i-subscribe nyo naman yung aming YouTube channel at paki-follow rin kami sa aming Facebook page. Huwag niyong kalilimutang i-share kung nagustuhan nyo yung aming adventure. At salamat sa inyong panonood at tayo ay makakain na dahil luto na. Ayan o. Ayos, salamat po sa inyong panonood at kita-kita ulit tayo sa next adventure.